You call me señorita. I wish I could pretend I.
O M G, netizens, may panawagan kay Sir Mannix, o sino man ang pwedeng gumawa at magbenta ng Barbie doll Fyang. Siguradong sold out nga ang Barbie doll fyang pag nagkataon na may makaisip na gagawa ng Barbie doll na katulad ng mukha ng nag-iisang Fyang Smith. Sa lakas ng hatak nito sa masa, very sure na sold out ang bentahan. Marami ang nahuhumaling sa ganda ng batang ito. Gandang di nakakasawa. Ayon pa sa isang netizens. Bakit, kahit kanta lang ni Fyang, ay nakakaiyak na. Nakaka-change mood pag masaya siya at malungkot. Nahahawa ang nanonood. Ang lakas talaga ng hatak nito sa mga viewers. At pinuri din si Fyang sa galing pala nitong kumanta. Kahit recorded pa yan, na nilipsync nito sa live, pero boses niya pa din yon. Sobrang lamig ng boses, ang sarap pakinggan, at nakakawala ng problema. Kahit yung simple lang ang kanta nito, mapapawaw ka na lang. Dahil para kang dinuduyan habang pinapakinggan ito. Bakit kaya, kakaiba talaga si Fyang Smith sa lahat ng sumali sa P B B ng A B S C B N. Iba talaga ang dala niya at impact nito sa taong bayan. Grabe, hindi mo ma-explain. Sisikat ang batang ito, kahit mapasolo man o may ka-love team.